Never give up! Iyan ang naging sandigan ni Teacher Rosemary Garcia upang makamit ang kanyang pangarap. Dahil sa katatapos na Licensure Examination for Teachers ay hindi lang siya nakapasa kundi top-notcher pa.
Sa totoo lang akala ko nung nakita ko yung screenshot, akala ko nagjo-joke lang sila. Kasi hindi mismo ako yung nakakita nung result. Kaya shinure ko muna bago ko umiyak nung <laughs> nalaman ko yung result.
Nagtapos si Teacher Rosemary ng Bachelor of Special Needs Education sa DMMMSU South La Union Campus na ginawaran pa ng Best in Teaching noong internship. Anya, bata pa lamang siya ay nais na raw talaga niyang maging guro.
Oo, nung bata ako gusto ko talagang maging teacher. Pero may time nung mga teenager na parang, ay 'pag accountant parang mas madaming pera kasi accounting, nagbibilang sila ng pera. Pero ano, talagang ibinalik din naman ako sa teaching at nung nag-internship na ako talagang hindi ko naman siya pinagsisihan. Parang nakahanap ako ng purpose ko nung na-meet ko yung mga students kasi ano ko, Bachelor of Special Needs Education.
Hindi biro ang pinagdaanan ni Rosemary bago ang araw ng examination. Kwento niya, kailangan niyang araw-araw na umuwi sa Rosario, La Union papunta sa review center dito sa Baguio.
Kasi sinasamahan ko yung mga auntie ko na mga senior citizen. Kailangan kong mag-uwian. Tapos siyempre nakakapagod yung biyahe. May time na kapag pakiramdam ko hindi na kaya ng katawan ko, yung ibang lectures a-absentan ko na.
Dagdag pa niya ang pag-overthink sa natuping answer sheet noong araw ng exam.
Pero nagkamali pa din ako kasi natupi ko yung Scantron. Kahit nasabi dapat hindi matutupi, accidentally natupi ko siya, buti na lang nabasa pa din nung machine.
Aming binalikan ang ilan sa kanyang mga di makakalimutang pangyayari noong siya'y nag-aaral pa.
Tatlong importanteng tao yung nawala sa akin. Nung first year yung mama ko, before mag-start ang fourth year, yung papa ko naman. Tapos during in-campus internship, yung kuya ko naman. Kaya sobrang hirap na habang nagmo-move on sa pagkawala nila, kailangang magpatuloy.
Kanya namang pinapasalamatan ng kanyang mga naging guro, kaklase at mga kaibigan. Dahil kung wala ang suporta nila ay baka hindi rin niya makakamit ang kanyang narating ngayon.
Sobrang thankful ako dun sa mga naging kaklase ko, friends ko, tsaka college instructors ko. Kasi nung time na labas-pasok kami sa ospital ng father ko, Talagang very patient sila sa akin kahit na ang puro chat ko sa kanila nung online class is puro, "Sorry ma'am kasi ganito." Panay sorry, sorry, sorry. Kaya yun, kung hindi dahil sa kanila, kung hindi sila naging patient sa akin, siguro talaga nag-stop na ako.
Ngayon, handa na si Teacher Rosemary na tahakin ang landas ng pagtuturo bilang isang ganap na guro.